Umpisaan natin ang video mga truepaps mula pagpasok.
Okay, dito na tayo mga truepaps. Ito yung itsura niya sa loob.
Boss. Mesyo.
<laughs>
Ako, kita ka na, hindi na kami nagkita kay ito. Diyos ko, apat na taon, no? Nagdadamot sa amin, no?
Lima, lima.
Lima, o tamo, limang taon na pala, eh.
May video ka ba?
Wala.
Ah, wala.
Ah, pwede mag-rent?
Ah, okay.
Wala na, kwentuhan na lang. Mas namimiss ko kayo sa ano.
<laughs>
Ata-ata na. Maganda po yun. Sabi, ay, ay, alin
Pagdating dun, mag-M L lang tayo.
Eh,
Okay, papasok na tayo dito mga truepaps. Mula dun sa kanto, papasok tayo dito. Ayan. Dito na yung cottage natin mga truepaps. Time check, time check. eight oh seven. Pa. Okay, cut.
Gumala na naman ang mga pagong at kami nga pala ang Slow Riders! Woo!
My way. I said, hey, hey, yeah, I love you till the morning comes. Ooh. I said, hey, hey, yeah, I'll kiss you in the morning sun. Love you more than words can say. Love you more in every way. Mm-hmm. The love we share is oh so strong. I know that we both belong. But whenever you come walking my way, I said, hey, hey, yeah, I love you till the morning comes. Ooh. I said, hey, hey, yeah, I'll kiss you in the morning sun. 'Cause whenever you come,
Umpisahan natin ang paglilibot mga truepaps dito sa entrada ng Hidden Sanctuary. Ito nga pala yung arko niya. Then punta tayo sa reception area nila para makita natin ang price list.
Sir, saan yung mga price list nyo rito?
Price list po.
Ah.
Ito nga pala yung price list nila mga truepaps. Post nyo na lang para mas makita nila na maayos yung mga nakalista na numero. For more info, may contact number na nakalagay dyan. Tawagan nyo na lang mga truepaps.
Thank you sir, salamat. After dito, syempre pumasok na tayo sa pinaka-gate nila. Then pababa yan sa may parking area yung pinuntahan natin.
Hindi kalayuan sa entrada, makikita nyo na kagad yung parking area sa lugar. Mga oras na ito, medyo madilim. Dala lang kayo ng flashlight para makita nyo kagad yung hinahanap nyo. Then ito nga pala yung Honda Click natin na motor. Then proceed na tayo sa paglilibot natin sa Hidden Sanctuary ngayon. Kala namin nung una, kaming grupo lang ang tao rito. Yung pala may iba ring naliligo sa mga oras na ito. Tansya ko mga isang daang katao pa yung mga tao na nandito bukod sa amin. Pagpasok nyo sa area na to, cottage agad. Itong nasa kaliwa. Then sa kanan, dito kayo bibili ng mga pangangailangan ninyo. Tara, check natin sa tindahan kung magkano yung mga bilihin dito.
<clears throat> Ma'am, tanong lang ho, magkano po ano, Pundador? Ah, Alfonso.
three seventy po.
three seventy.
Up.
Yung yellow nyo?
Doon po ang bilihan ng
Ay, dito. Ah, ito sa kabila. Sir, magkano yellow? twenty, isang plastic? Ah, okay. Sige, sige. Thank you po.
Gaya ng nabanggit ko sa mga una kong vlog, pag three sixty yung Alfonso, pricey na yon. Pero sa kanila three seventy, kaya medyo mahal talaga yung bilihin dito. Sa yelo naman, makatarungan naman yung dami ng yelo nila. Sapat lang sa twenty pesos. Mula naman sa may tindahan, kumanan tayo dito sa may hagdanan. Ito yung way papuntang C R. Ang ikot natin mga truepaps, from right to left, counterclockwise. Then ito yung mga cottages dito. Hindi ko matapat sa mga guest kasi medyo jahe kung tatapatan ko sila ng camera. Ito nga pala yung loob ng C R ng boys. Sakto lang, malinis naman, well-maintained yung cleanliness. Then syempre, yung sa pambabae, di na natin sinilip, baka iba makita natin doon. Katabi lang naman nito ng C R ng lalaki, yung C R ng pambabae. Yung taas nga pala ng C R na to, mga cottages din mga truepaps. Then hindi na natin inakyat kasi baka mamaya ma-trespass tayo eh. May C R din pang P W D, then ito nga katabi ng C R ng P W D, yung C R ng mga babae. Yung nasa kaliwa naman natin, isa sa mga wave pool dito sa lugar na to. Ayan, may mga naliligo rin na ibang grupo. Di ko ine-expect na ganito karami yung, yung kasabay namin na maliligo ngayong gabi. Dalawa wave pool nila rito. Dadaanan din natin yung isa. Yun nga pala yung stage dyan. May nagpapatugtog dyan nung una. Pero hanggang alas diyes lang sila. Then ito nga pala yung mga cottages dito. Sa tingin ko three story high to. Then ingat lang yung mga bata pagka nagtatakbuhan o naglalakad dito kasi medyo mababa yung harang sa gilid tulad na nakikita nyo. Mamamaya malaglag sila. Then sa bandang kanan nito, ito may cottage pa rin dito. Mukhang magandang spot to. Tago kasi. Tapos paglasing na, talon ka na dyan. <laughs> Then ito nga pala yung point of view sa lugar na to. Hindi nga pala nila pinaandar yung wave pool sa gabi na to. Then ang maximum depth nito is six feet. Pag di marunong lumangoy, huwag ka na magtangka na pumunta dyan. Iwas disgrasya lang mga truepaps. Then akyatin natin tong area na to para makita naman natin yung point of view mula sa lugar na to. Tanaw yung buong paligid dito mula sa lugar na to. Diyan tayo banda nag-umpisa sa lugar na yan. Then nandito na tayo sa taas ng wave pool. Papasukin sana natin tong nasa bandang kaliwa kaso may nakaharang kaya hindi na natin tinangka. Then bumaba na lang tayo nito. Then sa ilalim pala nito nandito yung machine na nagpapaandar sa wave pool. Then sa gilid lang din nito may mga C R din na nakakalat sa lugar. Yan. Then sulyapan naman natin yung gilid ng wave pool dito naman sa lugar na to. Yun, no. Then sa mga oras na to, may mga grupo rin na nakapwesto dito. Medyo madilim lang, pero wala namang multo rito. I-share ko lang sa inyo mga truepaps, nung nagbanlaw ako bandang alas tres ng madaling araw, nasanay kasi ako sa ambience na may mga tao sa labas. Pero nung nagbanlaw na ako, ako lang mag-isa sa C R. As in, napaka-creepy. Parang ayoko na nga tapusin yung pagbabanlaw ko nung nahalata ko, ako lang mag-isa sa banyo. Nakakatakot talaga. Kasi karamihan ng nakabook dito, alas dose out na sila. Pagdating nung alas tres, grupo na lang talaga namin yung natira. Kaya that time yung paligid madilim na, then kami na lang yung tao sa labas. Ito nga pala yung point of view dito sa bandang area na to.
Pag nag-overnight nga pala kayo rito, o basta inabot kayo ng gabi, magdala kayo ng mosquito repellent. Napakalamok sa lugar na to. Sobra. Lahat kaming mga pagong pinugpog ng lamok dito. Pagkagaling mo ng pool, umupo ka sa poolside. Bib-, ayan nga oh, sa video, ang dami nagliliparan. Then yung way na to, papunta na to sa hotel ng resort na to. Yung area naman na yun, hindi mo po pwedeng basta-basta pasukin kasi exclusive lang yun para sa mga naka-check-in sa hotel nila. Then dito banda, may C R din, malinis din sa mga oras na to. Malamang kasi gabi na eh. Pero pagka daytime to, durog din to sa mga visitors. Wow! Pag nag-overnight nga pala kayo mga truepaps, hanggang alauna lang ng umaga yung paggamit ng pool. Di na pwede mag-extend kasi sinasara nila yung pool, ilalagyan ng tali. Ito yung paskil nila. May mga grilling area nga rin pala rito. Pwede kayo mag-ihaw dito mga truepaps. Hindi kalayuan sa mga cottages nyo. Nakakalat naman siya. Then free of use. Ito nga pala yung pwesto namin mula sa lugar na yan. Ito yung point of view rito. Katabi yan ng stage kung saan nagpapatugtog yung sa sound system natin and lights. Kahit gabi na nga pala mga truepaps, enjoy pa rin yung mga bata sa paliligo. Bakit? Maligamgam yung tubig sa totoo lang mga truepaps. Ang sarap magbabad, hindi siya malamig, promise. Hindi ko sure kung mal- mainit siya dahil sa sikat ng araw nung tanghali o dahil sa ihi na naipon ng mga guest. Then eto na nga pala yung ikalawa sa malaking pool dito. Wave pool din to mga truepaps, pero hindi siya pinaandar sa pag-stay namin dito. Then akyatin naman natin tong hagdan na to para makita natin yung point of view mula sa taas. Then mula sa lugar na to, tanaw na yung hotel nila. Yan yung private pool na mga naka-check-in dyan. Hindi kayo pwede pumasok dyan. Then ito naman yung point of view mula dito sa itaas. Kita nyo yung kung ano yung nasa baba ng big pool na to. Then sa taas na to, may mga cottages kaya possible pwede kayo pumuesto rito at mag-check. Mukhang maganda yung spot na to.
Then napukaw lang yung attention ko, may malaking dalawang chimenea doon. Mukhang sa factory yata yan. Then bababa na tayo mula rito sa taas. May isa pang pool dito. Total of apat na pool yung mga pools dito. Dalawang malaki, isang pangbata, isang private pool. Yung private pool para yun sa mga naka-check-in sa hotel nila. Then ito, may washing area rito sa gilid. May grilling area rin, free of use. Then may mga tindahan dito pero sa mga panahon na to, syempre sarado na. Then nandito na tayo sa kiddie pool nila. Maliit lang tong kiddie pool pero may slide para sa mga bata. Pati na sa isip bata. Then yung kiddie pool, hindi siya ganun kalaki. Para sa akin, maliit lang to. Siksikan to pagka maraming guest talaga sa lugar na to. Then sa gilid nito may mga C R din. Kaya mga kids, parang awa nyo na, huwag kayong iihi sa pool para hindi kaagad dumumi to. Then banda dito sa kanan natin, by curiosity, tinignan natin, wala namang special. Bakanteng lote lang yung nasa gilid nitong kiddie pool. At sa paglalakad natin, nakakita tayo ng kakaibang nilalang. Hello, little fellas. Laki. Kasyokot. Then bago tayo umalis sa lugar na to, chinek ko muna kung ano yung nasa loob ng area na to. And extend ko lang yung tripod ko para masilip yung kung ano yung nasa loob. Then yan pala yun. Hindi kasi tayo pwede pumasok dyan eh. Then mula rito, pagtumbok mo dyan sa may court, kakaliwa ka, palabas na rin yan. Kung saan tayo pumasok, doon na rin papunta yan. Then dyan na rin yung cottage natin mga truepaps.
Then eto nga pala yung area namin, yung cottage namin. Ito rin yung mga kasama natin, mga pagong nabasag na.
Ano na, basag na.
Ito naman yung cottage namin, dalawa yan. Large nipa hut kung tawagin. Then sa gilid, tanaw nyo naman yung gilid ng wave pool. Yan. Tuwan-tuwa yung mga bata na nagsiswimming, hindi giniginaw dahil mainit po talaga yung tubig ng mga panahon na yan. Hindi ko alam nga dahil kung ba, dahil ba sa panahon o dahil sa ihi na naipon. Then dito naman sa area na to, dito nakapwesto yung sound system natin. Nakita ko rin sa ibang video na dyan may mga tumutugtog, nagja-jam para sa entertainment. Pero sa mga panahon na to, hanggang alas diyes lang sila ng gabi. No extension. Then eto na rin nga pala yung point of view mula sa stage na to. Tanaw yung malaking wave pool na una natin pinuntahan. Then may mga naliligo pa rin sa mga oras na to. Mga bandang mag-alas dose na yan. At yun lang muna sa ngayon mga truepaps. Maraming salamat sa panonood. Kung hindi mo pa nagagawa, please like and subscribe. Kung may violent reaction ka, comment down below. Hanggang sa susunod na video mga truepaps. Salamat! Cut!
Lese kuri kwese lese kuri kwese mana bara mulumela ba re ba mbona ba tla ba lepana mara le seke seke pe metsi le nwe ka lefiso lefiso la barwa barwa ba ile fe ba ile go tsoma kwalana yela o lla e rene e re ke nonne ke nonne ko ngwana le mogodu le se kuri.